Mayroon pong balita na hindi na po ngayon nagiging transparent kung saan po dinala itong mga Afghanistan nationals na pinapasok sa Pilipinas, sapagkat ito pala ay inariglo ni US Ambassador ng Pilipinas na si Babes Romualdez. I think pinsan ito ni Marcos or second cousin. Ito po ay tuta ng Amerika. Siya po ang nagpasimuno na dalhin at i-process sa Pilipinas ang 50,000 Afghan nationals na ngayon ay questionable kung tatanggapin ito ni Donald Trump under his administration, itong mga ginamit ng Estados Unidos na mga dating mga Taliban at iba't pang mga Afghan nationals na ginamit nila sa digmaan sa Afghanistan. At ngayon, ipoprocess nila dito sa atin, sa Pilipinas, at dito mamamalagi. At hindi po natin alam ano po ngayon ang kaganapan at status nito. Bakit hindi dinala ito sa Estados Unidos, sa lugar nila? Halimbawa, Hawaii. Teritoryo nila yun eh. No? Bansa nila yun, sakop ng estado nila yun. Bakit hindi dito? Bakit nila dito dinala sa Pilipinas? O bakit hindi tinanggap yan sa ibang mga bansa? Karatig ng ating bansa sa Asia Pacific o sa Southeast Asia. Bakit sa Pilipinas? Ito pong question ngayon kay Babes Romualdez. Kaninong interes siya nagtatrabaho? Parang siya ay broker ng American interest, hindi ng interest ng mga Pilipino. At tuwang-tuwa siya na si Marcos Jr. ay pumihit bilang tuta ng Amerika. At ngayon ay napipinto at nagbabadya na tayo ay magkaroon ng total o lubusang pagbanggaan sa China. Samantalang ang ating mga neighboring countries ay maayos na nakikipag-ugnayan, nakikipagnegosyo, at nakikipag diplomatic interaction like Malaysia, Indonesia, Vietnam, Thailand, Brunei, at iba pang bansa sa Asia Pacific and sa Southeast Asia na maayos ang ugnayan sa China. Yun ang dahilan kung bakit 37% of increase in the foreign investment ng China napunta sa mga bansang Thailand, Vietnam, at Malaysia at Indonesia, hindi sa Pilipinas. And more than almost 2.5 million na mga Pilipino na mga tourist ang nawala sa atin in the last 2 years na hindi na pumupunta sa Pilipinas sapagkat doon na napunta sa mga bansang ito. Anong naitulong ni Babes Romualdez dito? Pinapasukan niya tayo ng 300 Afghan nationals. At ngayon ay hindi po natin alam ano ang status, saan sila, paano sila pinaprocess. No? Mga kababayan, ito po ay problema ng Estados Unidos na itinatambak sa atin. Sila po ang naglunsad ng pangingialam na digmaan sa Afghanistan. And ultimately, after 20 years, pinabayaan nila, tinalikuran nila. Ngayon, ito mga ginamit nila Pinangakuan nila ng mga Afghan nationals na dadalhin sa Amerika at bibigyan ng kanilang proteksyon at ng iba pang kabuhayan, ay hindi nila dinirekta sa kanilang teritoryo. At ang facilitator nito, pinayagan naman nito ni Marcos na walang transparent na pagre-report sa taong bayan ang kanyang pinsan na si Babes Romualdez na ambasador ng Pilipinas na nakabase sa Washington DC. Pero kung umasta, ay parang American negotiator broker ng ganitong diskarte ng interes ng Amerikano. Kaya po tayo nagsisiwalat ng ganitong mga katotohanan sapagkat dapat palayasin na ito si Babes Romualdez. Kung may kahihiyan siya, dahil may bloodline siya sa presidente, nag-resign na siya. And besides, interest po ng mga Amerikano ang kanyang ginagamit upang tayo po ay pahamak. Mantakin mo, hindi nga nila mailagay direkta sa Hawaii ito o sa mga saan mang bahagi ng teritoryo ng Amerika, bibit-bitin nila ang Afghan nationals. At ang proposal pa ni Babes Romualdez na ambasador ng Pilipinas sa Estados Unidos, 50,000 ang i-process sa Pilipinas. At ngayon, walang transparent reporting. Klaro, kapag hindi yan tinanggap ni Donald Trump, TikTok, dito na yan mananatili sa Pilipinas kay Eric. Tama. Tama kayo. Marna Parsons, oust Marcos from power now. Hello ka Eric. No? So magbo-volunteer daw ang mga taong bayan ngayon para i-call out ito si Mark. Ang problema natin sa kanya, wala siyang pakialam. Insensitive at hindi nakikinig sa anumang punto at pahayag ng taong bayan. At yan ang dahilan kung bakit kumikilos ang mamamayan ngayon, January 13, sa buong bansa. No? Talagang pahirap at ang kakapal ng muka. Kung ikaw ay pinsan ng presidente, dapat hindi ka nga tumanggap ng pagiging Speaker of the House. Mantakin mo pagiging Speaker of the House niya, ang taga-kubra ng mga pundo at hindi ka makakakuha ng pundo kung hindi dumaan sa kanya, sa asawa niya, si Yedda Romualdez, na partilis ay Tingog Sinirangan, Tingog Partilis. Mga kababayan, sila din po ang nagkukubra ng mga ayuda. As if pera at pundo nila ito sa buong bansa. No? Mabuti umatras ito na special partner ng PhilHealth program, itong Tingog. So ngayong umaga po ay magtitipon-tipon na ang mga kababayan natin. No? At ngayon, dapat sa Hawaii or Guam yan pinadala. Oo nga, sa mga teritoryo nila. O sa Alaska, di ba? O, tingnan natin. Kasi teritoryo nila yun eh, ng Amerika. Then, kayong mga Pilipino ay mawawalan ng bahay or place sa Pilipinas kapag pumayag tayo. Melba Sutcliffe. Tama. Good morning ka Eric. Pakibigyan naman ng analysis yung tinanggal nila na katunggali ni Tambaluslos, si Nene Bacali. Opo, Ang according to COMELEC, nagtanong-tanong tayo na failure ba daw si Ma'am Nene Bacale sa number of months and requirements of residency sa distrito na tinatakbuhan niya. Tiniknikal ng COMELEC. Pero nakakaduda sapagkat nang nag-file ng candidacy, bakit hindi man lang siya sinabihan in the very first day na nag-file siya ng candidacy? Bakit inantay pa na papunta na sa ballot printing, nagulat na lang yung tao, wala na siya sa balota na nag-print. So ito po ay isang maniobra. Hindi natin maitatanggi na talagang sinadyang ipahiya ni Martin Romualdez itong kanyang katunggali dahil ayaw niya na magkaroon ng political opponent. Alam naman natin na bubuhusan niya yan ng pondo. Hindi naman niya pera yon. Alam natin na hindi niya pera yon. At alam niya na kung saan nanggaling yan. Pero hindi niya maabot, maatim na matanggap na may tumindig at tumayo laban sa kanya, sa distrito niya. Kaya ipinahiya niya po ito. Tiniming nila na mag-ballot printing, all of a sudden wala sa balota ang pangalan ni Nene Bacale. So hindi ko po alam kung bakit ganun lang ang paliwanag ng COMELEC, no, kay Nene Bacale. Hindi daw niya na-meet ang requirements of residency. Hindi ko po yan masasagot dahil hindi ko rin alam kung ano po ang number of months or number of years na nandun siya sa distrito para sabihin ng COMELEC na may material failure to comply on the requirements of residency. So, hindi fair kasi before mag-start ay dapat sinabihan na siya, "Ma'am, wala po kayo sa residency requirements." So, dapat alam na niya, alam ng COMELEC yon. Bakit pinayagan at pinahiya pa ang tao? At alam natin na minaniobra ito. Ganon din po ang ginamit nila kay Mayor Teodosio, Mayor Teodoro ng Marikina. At may isa pa mayor sa Cebu. No, marami silang mga tinetechnical na alam natin ang dahilan nito ay makapangyarihan ang mga katunggali na pwedeng maggamit ng impluwensya sa desisyon ng COMELEC. At dapat naging patas sana ang pagtrato dito. I cannot discuss further on kung technically ay may requirements na hindi na-comply si Ma'am Nene Bacale. But that is as far as I know from the COMELEC. No? Dapat daw 1 year of actual residence sa lugar kung saan ka tumatakbo, sa distrito niya, sa Leyte. Pero bakit nga hinayaan pa ninyo na mag-file ang tao ng candidacy kung from the very start pala mayroon naman siyang technical requirement na dapat ma-comply niya? O, di ba? Bakit ipinahiya pa? Bakit ipinakita pa na may mas poderoso si Martin Romualdez na kaya niyang tanggalin sa pagiging kandidato ang kanyang katunggali sa politika sa lugar niya? At ipinahiya pa ang tao na dineklara na disqualified to run as a political candidate sa Leyte. No? Kung hindi natatakot Si Martin Romualdez, dapat hinayaan niya lang ito. No, di ba? At dapat Charlie Whiskey, questionin ang mga requirements. Correct. And I think tatakbo yata sila Ma'am Nene Bacali sa Supreme Court para po mabusisi ito at may time pa naman. Pero kung na-print na ang balota, hindi ko alam paano po yan, no? Ang mangyayari dyan, mga kababayan. Good morning kay Eric, no? MJ Sakalam. Hans Ja, basic yan na lalo na nang makomply ni Madam Nene. Kaya nga, dapat chinecheck ng COMELEC bago nila ipahiya ang isang kandidato. So sinasabi nila na may requirements failure, kaya ang mangyayari kay Ma'am Nene, pupunta siya sa korte. Ganon din po nangyari noon sa Sambayanan at sa Ipanaw. Tiniknikal kami ni Rowena Guanzon, I think, sa part namin, nung nandun pa siya, dahil lang sa isang paragraph o isang line. Kaya tumakbo kami sa Supreme Court, naihabol po kami sa balota. But I don't know kung kayang gawin ni Ma'am Nene yan ng mga legal team niya na makakuha ng temporary restraining order sa Supreme Court upang manduan ng COMELEC na patakbuhin siya at i-include sa balot, sa ballot printing. I hope na makakuha si Ma'am Nene ng ganong favorable decision sa Supreme Court. Sapagkat malinaw po na gustong ipakita ni Martin Romualdez na siya'y makapangyarihan. Ito ay isang pagpapakita ng very brazen, no, garapalan na paggamit ng poder at kapangyarihan. Hindi po ako makapag-comment sa legal basis of COMELEC sapagkat wala po akong kompletong impormasyon. Yun lang pong nakuha ko. So, i-prove na qualified siya sa court, yun po magiging recourse ni Ma'am Nene. Tatakbo talaga siya sa Supreme Court para mabigyan siya ng temporary restraining order. Opo, Nad and Cecil Vlog and Kali Vlog, pupunta pa ako sa rally, sa peace rally ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand at pupunta rin po si Ka Eric ngayong umaga, ngayong tanghali sa Liwasang Bonifacio. Ayun! So mga kababayan ha, nakakabahala po itong ginagawa ni Babes Romualdez. Ambasador ito ng Pilipinas to represent the interests of the Filipinos and the people and our country sa Amerika. Pero nagiging broker siya at parang operator ng Amerika laban sa interes ng Pilipinas. Kaya dapat patanggalin ito sa pwesto eh. Itong si Babes Romualdez, dapat palitan ito ng totoong ambasador at diplomatic representative ng bansa natin na magpuprotekta ng interes ng mga Pilipino at ng interes ng ating bansa. Hindi para mag-akto na broker ng mga American interest. Kagaya nitong binobroker niya na papasukin dito ang mga Afghan nationals na very questionable ang circumstances and background at walang transparency of update kung saan sila inilagay, ano na ang status nito at hanggang kailan mananatili at sino ang magbibigay ng pondo para sila po ay tustusan sa kanilang mga pagkain at mga pangangailangan. Yan ang malinaw na tanong na hindi nasasagot ni Babes Romualdez na broker nitong diskarte ni Marcos na papasukan tayo ng susunod pa daw may 500 pa na Afghan nationals. Tingnan natin kung papayagan ito ng taong bayan.
Yun nga ang tanong eh. Paano pag hindi na yan tinanggap ngayon ni President Donald Trump? Obligasyon ba natin sila? Obligasyon ng Amerika po yan sapagkat sila ang naglikha ng kaguluhan sa Afghanistan. Sila din po ang naglikha na ginamit ang mga taong ito para gamitin sa laban nila at digmaan sa Taliban. No? So ngayon, wala na sila sa Afghanistan. Ngayon, hinahabol ng Taliban government itong mga taong ito. E dito nila inilagak sa atin. My goodness, pumayag po dyan si Marcos sa sulsol ng broker ng mga Amerikano na dapat ambasador natin ito sa Amerika na pinsan niya na si Babes Romualdez. Mga dapat yan punahin dito sa ating pagla-live, mga kababayan. Kaya maya-maya po ay mag-update ng live si Ka Eric sa Liwasang Bonifacio at sa Quirino Grandstand. Pero ang importante ngayon ay kumikilos ang taong bayan. Kumikilos ang mamamayan at hindi na po ito mapipigilan, namumulat na ang mamamayang Pilipino that the problem in our country right now ay nag-originate o nagmumula sa isang bulok palpak na pamumuno ng Administrasyong Marcos. At dahil dyan, sunod-sunod na po ang kaganapan ng kaguluhan sa politika, pagkalugmok ng ekonomiya, at pati na po ang panunumbalik ng korupsyon, sindikato sa droga at mga kriminal, pamamayagpag ng kurakot ng mga politiko, ng mga negosyanteng ganid sa naganansya, at ang higit sa lahat, muling panunumbalik ng operations ng CPP, NPA, NDF na ginagamit pa ng paksyon ng kanyang pinsan para sa demolition job laban kay Vice President Sara Duterte at kay former President Rodrigo Duterte. Diyan muna, mga kababayan, no? Elena Huarte, huwag mag-aksaya ng pagkakataon. Marami ang taong bayan. Miminsan linisin ang mga smugs at mga illegal. Nads and Kali Vlog, thank you so much sa pagpapakulay. Appreciated po ni Ka Eric. Vietnamese naghihintay ng 20 years yon para makabisa sa Palawan. Correct. Totoo po yan. E samantalang ito, baka ganun ang mangyari, no? Gagamitin nila ang bayan natin upang itago ang kalunos-lunos na kalagayang ginawa nila sa mga mamamayang Afghanistan na ginamit nila at dito nila itinatago sa Pilipinas. Dapat ito ay ma-call out ang atensyon ni Marcos. Hindi sa hindi tayo tutulong, pero ilagay natin sa tamang pagkakataon at tamang konteksto. At pangalawa, bakit ang US Embassy tahimik? Sila bang gagastos nito? Eh di dapat sa compound nila ito, no? At ang pinaka-question diyan, bakit po Pilipinas? Ha? Kasi nag-volunteer diyan si Babes Romualdez kapalit ng pagtanggap ng Joe Biden administration sa pagpihit at pagsipsip ni Marcos Jr. sa Amerika na nagpasilitate ng kanyang pinsan na si Babes Romualdez at sabi niya, "America is giving us a good life." Wow, ikaw lang. Hindi kaming mga Pilipino at mga kababayan natin na dyan na naghihirap, nagtatrabaho dyan sa Amerika, hindi kagaya mo na good life ka dyan sa Washington. At itong kulukoy na si Babes Romualdez ay kanyang pinasilitate ang pagpasok ng Afghan nationals na hindi makapasok direkta sa Estados Unidos. Hindi ko nga maintindihan eh. Kung hindi makapasok sa bansa nila, bakit nila dadalhin sa atin? Parang kagaya din ng ginawa ni Justin Trudeau na nag-resign na Prime Minister ng Canada, binitbit niya rin po ang mga basura nila na mahigit 50 ka mga container vans at itinambak sa Pilipinas. Mabuti na lang at dumating ang isang presidente na si Rodrigo Duterte at ibinalik tapon sa Canada itong mga basura nila na umabot ng 7 taon bago mapabalik.